So, ayan mga kapex, welcome back po sa ating YouTube channel. So, for today's video po mag-aayos lang muna tayo ng motor kasi hindi gumana yung yung ilaw, yung headlight na dito. Tapos ito, nahina. Tapos dito sa baba, wala nang ilaw kasi nung ginamit ko yung kagabi, hindi na umilaw. Tapos tiningnan ko may naputol na wire. So bali, tignan natin kung saan na yung saan galing yung wire na naputol. Baka yun yung yung cause na hindi umilaw yung headlight. So bubuksan natin tapos ayusin mga kapiks. So tara kapiks, ayos tayo ng motor. Medyo marunong ko sa mga konting mga wiring lang sa motor. Shh, So ayun na mga kapiks, bali nabuksan na natin yung ano, yung headlight niya. Medyo marami pong ano, kailangan tanggalin na screw bago mo to makita yung loob ng headlight. So yan mga kapiks, walang ilaw po. Yan. Tapos sa gilid lang po yung may ilaw, dito sa gilid wala. Yan. So bali titingnan natin kung anong cost ng ano, baka ponder na ata, pero hindi naman masyadong ganong matagal na yung ano, headlight niya, mukhang bago lang naman. So bali kasi may nakita akong naputol na wire, baka yung ano, dumilaw. So yan mga kapiks, tatanggalin muna natin to.
So ayan o mga kapiks, ito po yung ano, yung headlight niya na hindi umilaw kaya natin tinanggal. Tapos try natin yung dating headlight niya. O hindi naman to dati, kasi yung dati ponder na yan. Tapos pinalitan ko ito, umiilaw pa to. Tapos ito, bali pinalitan ko na ulit to. Ito na yung ano, yung nasa kanina na hindi umilaw. Try natin tong isa na gumagana, kung ito yung sira, yung ponder.
So ayan mga kapiks, bali natapos ko na po yung ano, pag-ayos sa motor ng mga ilaw ko. So nagabihan po tayo kasi ano, medyo nahirapan po ako kung anong mga wire yung na naputol. So nakita naman natin tapos inayos. So, medyo konting ano, kulikot para gumana na yung ano, ilaw ng headlight natin. So ayan mga kapiks, bali gumana na po yung headlight, tapos yung baba niya po sa ilaw, gumana rin yung dalawang ano, yung ilaw. So yan o mga kapiks, bali sa baba po, bali dalawang ilaw na po yung gumana. Tatlo po yan, pero yung isa hindi gumana. Dito sa kanan, gumana na. So ayan, bali tatlong gumana na siya. Tapos yung headlight niya, ito po mga kapiks. Yan. Bali may headlight na po siya. Yan. Mukhang okay na po yung ano. Kasi kagabi, nag-drive ako. Medyo malayo binahe namin. Yung inopin ko yung headlight, hindi gumana. So patay pag may ano, pag may tumeko na naman. Kasi nung una nahuli ako, walang headlight. Nahuli ako ng tumeko. So ngayon, dapat ayusin kagad kasi medyo mahal yung ano, yung multa. May yung violation pag mahuli ka ng tumeko na walang headlight. So inayos ko na, medyo naayos rin natin mga kapiks, syempre. Pag medyo marunong kang mangulikot, syempre maayos natin.
So yan ang mga kapiks, headlight. Naayos na natin. Yan. Pero yung ano, yung punder na ito. Yan. Tsaka ito medyo mahina na po yung ano ilaw, yan. Yan po yung papalitan na. Tapos sa baba, medyo okay na. Bali, tatlong ilaw na po yung umiilaw. Kasi yung una, yung dito hindi umiilaw. Nung nandun na ako sa Cebu, hindi na umilaw yung isa. Bali, yan lang umilaw tsaka ito. Bali ngayon tatlo na. Nahanap natin yung putol na wire. Kaya pala hindi umiilaw. Tapos nadamay yung headlight niya. Hindi umilaw. So, yan. Nakulikot natin. At naayos din mga kapiks. So, ayan na mga kapiks. Natapos ko rin yung ano, pag-ayos sa motor ko. So, hanggang dito na lang tayo mga kapiks.
Ayun na.
And sa mga wala pa, o sa hindi pa nakapag-subscribe po sa aking YouTube channel, so please mga kapiks, subscribe na po sa aking YouTube channel. And click na rin po yung notification bell para maging update po tayo sa lahat ng ating mga bagong videos. So ayan o mga kapiks, thank you for watching and see you in my next vlog. Bye!
Patsing na pabili na patsing.